Mga kapatid, magandang araw po sa inyo. At ngayon, patuloy po tayong sumagot sa inyong mga katanungan mula po kay Michelle Sabala. Ito po ang kanyang katanungan, basahin natin. May pinsan po ako na kaanib po sa isang relihiyon ni Quiboloy. Naawa ako sa kanila. Gusto ko silang maliwanagan pero natatakot ako na magalit sila sa akin. Kung sabihin ko man sila, advice po, Brother Owen. Ano ho? Ganito po yan mga kapatid. Alam niyo po ang mga ganitong mga tao na kung saan ay alam naman nila ang kanilang ginagawa, di ba? May pag-iisip naman po sila. Yun nga lang po ang kanilang pag-iisip, ganito po yan. Kung babasahin po natin itong kasulatang ito, kung bakit sila, alam naman nila na si Quiboloy ay marami pong patong-patong na kaso sa kanyang pinagagawa. Ano ho? Hindi naman pala tunay na lingkod yan, hindi yan ang tunay na pastor. Bagamat siya ay nagsasalita sa ganang sa kanyang sarili na inaangkin niya yung pagiging Kristo sa kanyang buhay. Na siya daw yung the Son of God, na appointed na Son of God, eh hindi po ganoon. Ano ho? Ito po ang nakasulat. Basahin natin. Para magkaroon lang po tayo ng ganitong kaalaman sa kasulatan, bakit nga po sila patuloy pa rin na nananalig o umaanib sa ganyang mga relihiyon, bagamat yung kanilang nagpupuno ay hindi po talaga tunay na naglilingkod sa ating Panginoon Kristo, maging dun sa Ama. Ito po ang nakasulat, basahin natin. Sa mga sulat ni Apostol Pablo sa 2 Korinto 4:4, sinasabi sa mga sulat niya na binulag ng Diyos ng sanlibutang ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisampalataya upang sa kanila'y huwag sumilang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Alam niyo po, yung kinikilala nilang Kristo, ano ho, nakalagay pa nga ano ho, the Kingdom of Jesus Christ. Hindi po yun ang tunay kung kiniklaim nila sa kanilang sarili. Bakit po? Ang sinasabi dito sa kasulatan na binulag ng Diyos ng sanlibutang ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisisampalataya. Meaning, itong mga taong hindi nagsisisampalataya doon sa tunay na Kristo, yung pala ang bumulag sa kanila ay hindi yung tunay na Diyos. Ang nakalagay po dito, hindi yung ating Diyos na pinaglilingkuran. Bagamat Diyos ang nakalagay dito, yung small d, Bagamat yan ay salitang Diyos, hindi yan tumutukoy dun sa tunay na Diyos. Yan po ay tinutukoy dyan na Diyos ng sanlibutan, walang iba si Satanas po yun ang tinutukoy diyan. Babasa tayo ng ibang salin para maintindihan ninyo na ang tinutukoy na Diyos ng sanlibutan ito na walang iba kundi si Satanas. Yan po ang Diyos ng sanlibutan ito. Meaning, kapatid, mali po yung pagkakilala nila kay Apollo Quiboloy na tinatawag nilang pastor. Ang tunay na pastor ay si Kristo po. Pero ang kanilang kinilalang pastor o Diyos ng sanlibutan ito, walang iba, si Satanas po yan. Papalitan natin ng ibang salin upang nang sa ganon ay maintindihan ninyo. Ito po, dito pa rin po sa 2 Korinto 4:4. Ayaw nilang maniwala sa magandang balita o sa Ebanghelyo ni Kristo, no? Dahil ang kanilang mga isipan ay binulag ni Satanas na naghahari sa mundong ito. Sino po ang bumulag sa kanila? Maging yung kanilang nagpupuno, binulag ni Satanas ang kanilang pag-iisip. Tingnan po ninyo yung nagpupuno. Kiniklaim na niya daw siya ay si Kristo Jesus, di ba? Kaya binulag yung nagpupuno, kaya pati na rin yung mga followers ni Apostol Quiboloy ay magiging tagasunod na rin ni Satanas. Kung papaanong si Quiboloy ay naging tagasunod ni Satanas, yun po ang mga naghahari sa kanilang mga puso. So, ibig sabihin, kung ilang libo po o ilang libo ba ang miyembro nito, ay nabulag ni Satanas. O kapatid na Michelle, wala tayong magagawa sapagkat ang kanilang mga pag-iisip, ang kanilang puso ay pinaghaharian ni Satanas. Wala na ho tayong magagawa diyan. Ngayon, ang tanong, may magagawa po ba ang Diyos sa kanila? Tayo po ay gagawing kasangkapan ng Diyos kung patuloy tayong magkakaroon po ng mabuting halimbawa para sa kanila. Ang ating hakbangin, ano ho, katulad po nito, kung ang inyo pong gustong mabigyan sila ng kaliwanagan, ano ho, ang problema po, natatakot kayo kung sakaling sila'y magalit sila sa inyo. Wala hong problema kahit magalit ho sila sa inyo. Ang kagandahan ay magpatotoo ka na si Kristo ang tunay na Diyos, hindi po yung si Pastor Quiboloy. Bakit? Ipagtanggol ninyo ang ating pananampalataya kay Kristo Jesus. Siya ang ating tunay na pastor, hindi yung kung sino-sinong pastor ang nagsulputan ngayon. Ngayon, kapatid na Michelle, babasahin ko ito sa iyo. Kung gusto mong magpahayag ng salita ni Kristo, basahin ko ito sa iyo para maintindihan mo. Sa unang Timoteo 4:15 hanggang 16, sinasabi po sa kasulatan, gawin mo ang mga tungkuling ito at lubos mong italaga ang sarili mo sa mga ito para makita ng lahat ang paglago mo.
Mag-ingat ka sa pamumuhay at pagtuturo mo. Patuloy mong gawin ang mga bagay na ito para maligtas ka at ang mga nakikinig sa iyo. Yan, malinaw po yan. Kahit palitan po natin ito ng ibang salin, magsipag ka sa mga bagay na ito. Tumalaga kang lubos sa mga ito upang ang iyong pagkasulong ay mahayag sa lahat. Mag-ingat ka sa iyong sarili at sa iyong turo. Manatili ka sa mga bagay na ito sapagkat sa paggawa nito ay ang iyo ring sarili ang ililigtas mo, pati ng mga nagsisipakinig sa iyo. Yan. Kaya kailangan mo ng mga aral at turo ni Kristo na iyong matutunan, yun din ang iyong iaaral at ituturo. Huwag mong dadagdagan, huwag mong babawasan. Alam ko po marami na kayong natutunan sa channel na ito. Huwag kayong mahiya, huwag kayong matakot na magpahayag ng katotohanan. Kaya nga sinasabi ng kasulatan, kung malalaman nila ang katotohanan, ay siya namang magpapalaya sa kanila. Basahin natin ito, no? Para maintindihan natin ang mga bagay na ito. Ito ang sinasabi ni Jesus sa mga sulat ni Juan 8:31 hanggang 32. Sinabi ni Jesus sa mga Hudyong sumasampalataya sa kanya, kung patuloy kayong sumusunod sa aral ko, totoo ngang mga tagasunod ko kayo. Meaning, kung ang mga Hudyo nga po ay patuloy na sumusunod sa aral ni Kristo, tagasunod po sila. Kasi nga po, sinasabi pa sa 32, malalaman niyo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Hanggat sila po ay nakaanib diyan, bulag sila sa katotohanan. Binulag ni Satanas ang kanilang pag-iisip hanggat sila'y nakaanib diyan. Kaya ang ating pong tungkulin, paano natin sila mahango sa kanilang kalalagayan? Patuloy tayo magpatotoo, magalit man sila sa inyo, walang problema po yon. Kaya nga lang po, tatagan ninyo ang inyong kalooban. Kung magagalit sila sa inyo, iba't iba ang mga ipapataw na mga salita, dapat kaya niyong tanggapin ang mga bagay na ibabalik sa inyo. Ano ho? Nagsalita sila ng masasamang bagay para sa inyo, kailangan ninyong tatagan lang ang inyong kalooban. Ang importante, huwag kayong mananakit, huwag kayong gaganti. Sabi nga ng ating Panginoon Jesucristo, ako ang gaganti sa mga bagay na yan. Basahin natin yun para maging matibay ang inyong pananampalataya sa banal na kasulatan. Ang sabi ng Panginoon, huwag kayong gaganti. Basahin natin ito. Basahin po natin sa mga sulat ni Apostol Pablo sa Roma 12:19, huwag kayong magaghigantihan mga iniibig, kundi bigyan ninyo ng daan ang galit ng Diyos sapagkat nasusulat, akin ang paghiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Kaya kung anuman po ang sabihin sa inyo, anuman ang paratang sa inyo, basta't ang importante, nagsasabi kayo ng katotohanan na si Kristo ang ating tunay na pastor, sa kanyang mga aral tayo susunod.
Amen po ba? Ito pa, idagdag natin ito. Kasi baka makaranas din kayo ng katulad nito. Sa aklat po ng Pahayag 2:10, huwag kayong matakot sa mga paghihirap na malapit na ninyong danasin. Sino po ang sinasabihan nito? Yung mga tagasunod ni Kristo. Sabi pa dito, tandaan ninyo, ipapabilanggo ni Satanas ang ilan sa inyo upang subukan kayo. Daranas kayo ng pag-uusig sa loob ng 10 araw. 10 araw naman po, di ba? Kaya maikli lang naman yun. Don't you worry. Sabi pa dito, manatili kayong tapat hanggang kamatayan at gagantimpalaan ko kayo ng buhay na walang hanggan. Kaya wala pong problema. Mamatay man tayo, actually talagang may kamatayan ang tao dito sa mundong ito. Ang importante, ito yung pangako. Gagantimpalaan naman po tayo ng buhay na walang hanggan. Kaysa doon sa buhay na walang hanggan, nasa pagdurusa naman, di ba? Kaya mga kapatid, patuloy lang tayo magpatotoo kasi hindi sila mahango kung walang magpapatotoo. Kasi kung hahayaan ninyo na sila ay magpatuloy sa pagkabulag sa kamalian, ano po, ay mapapahamak sila. Alam niyo po mga kapatid, ito pa ang sinasabi po sa kasulatan para maintindihan natin. Kailangan talaga natin tulungan yung mga taong nadidiliman, yung mga taong binulag ni Satanas. Ito po ang sulat ni Judas sa ating mga mananampalataya kung ikaw ay tagasunod ni Kristo. Sabi po ni Judas sa kanyang mga sulat, 1:23, tulungan ninyo ang iba na maligtas sa kaparusahan. Kaya nga po, yung mga mahal niyo sa buhay na mali ang paniniwala at pananampalataya at alam naman ninyo na kung saan ang kanilang puno'y napahamak, eh how much more doon sa parusa ng Diyos na darating. Kaya ang sinasabi po ni Judas dito, no, bagamat ito'y Hudyo, ito ay para naman sa lahat, di ba? Yung isinulat ni Judas na mula sa Panginoon, hindi naman galing kay Judas itong mga sinulat niya eh. Pahayag ito ng ating Panginoon Kristo sa kanya. Kaya pag binasa natin ito, ito ay para sa lahat. Pero yung iba sinasabi, para sa mga Hudyo lang yan kasi si Judas ay isang lahing Hudyo. Hindi po, mali po yun. Kundi ang ating alamin, yung sinasabi po ng salita ng Diyos na ipinarating kay Judas, kung binasa mo ito, ito ay para sa lahat. Kaya nga sabi po dito sa mga sulat ni Judas, tulungan ninyo ang iba na maligtas sa kaparusahan na para bang nagliligtas kayo ng isang bagay na masusunog na. Maawa kayo kahit sa mga taong napakasama. Pero mag-ingat kayo sa masama nilang gawa. Kasuklaman ninyo kahit na ang damit nilang nadumihan ng kasamaan nila. Ayan, katulad po niyan.
Mga nadungisan po sila na sumunod sa kanilang puno na nagpupuno ay puro kasinungalingan ang sinasabi. Di ba po ba? Kaya nga ang ating concern, yung inyong mga mahal sa buhay, mga kakilala at kaibigan, okay lang po magalit sa inyo. Ang importante, ipahayag ninyo yung katotohanan. Pero kung ayaw nilang maniwala sa sinasabi ninyo na si Kristo ang tunay na pastor, na siya ang dapat nating sundin at paglingkuran, ay wala na ho tayong magagawa sa kanila kung ayaw nilang sampalatayanan si Kristo. Kung magpapatuloy sila sa kanilang ginagawang maling pananampalataya, sila na rin po ang nagbigay ng kapahamakan sa kanilang sarili. Kaya kapatid na Michelle, ang maipapayo ko lang sa iyo, magpatuloy ka na gumawa ng mabuti para sa kanila. Paano mo sila matutulungan na mailigtas sa kaparusahan? Ano ho? Na kung saan ito ay isang bagay na magpatotoo ka na magpatotoo ka. Yung lahat ng natutunan mo sa aral at turo ni Kristo, ibahagi mo. Si Kristo ang buhay, si Kristo ang magbibigay ng buhay na walang hanggan. Kung susunod ka sa kanyang pamaraan at utos, sabi nga ni Kristo, magalang naman ang kanyang ipinapagawa, hindi po mabigat. Pero itong mga sinasabi po nila na ang relihiyon ni Quiboloy, tama ba yan? Tama ba yung relihiyon? Malinaw po, ang nagpupuno diyan, nakakulong ngayon. Kailangan talaga laksan nyo ang loob na ibahagi ang katotohanan sa kanila. Kung magalit man sila sa inyo, huwag niyong pansinin yung galit nila yon. Kasi yon ang ipagtatanggol nila yung kasinungalingan ni Quiboloy. Pero ang inyong ipagtanggol, yung pananampalataya nyo na tama, na siyang magliligtas sa ating mga buhay na walang iba sa ating Panginoon Kristo. Yun lang po ang masasabi ko po sa inyo. Huwag kang titigil na magpatotoo patungkol sa ating Panginoon Kristo. Ang importante, meron ka nang natutunang mga aral patungkol kay Kristo. Patuloy kang manalangin na bigyan ka ng kalakasan ng Diyos, bigyan ka ng Diyos ng karunungan, kaalam at pangunawa sa mga salita niya, gagamitin ka niya para ibahagi yung katotohanan sa kanila. Nang sa ganon, yung sinasabi po dito ni Judas, tulungan niyo ang iba na maligtas sa kaparusahan. Malinaw po ba? Paano ka tutulong kung wala kang alam sa kasulatan? Paano ka tutulong kung wala kang karunungan, kaalam at pangunawa sa salita ni Kristo? Kaya kailangan mong mag-aral muna bago ka sumuong, bago ka pasukin ang ganitong pangangaral ng salita ng Diyos. Bago ka mangaral, bago ka magpatotoo, bago ka magbahagi ng salita ng Diyos, alam mo ang aral at turo ni Kristo. Iyan muna ang ipapayo ko sa inyo. Ngayon, kapatid na Michelle, ang kailangan mong gawin muna, manalangin ka sa Diyos, humingi ka ng tulong sa Kanya, palakasin ang kalooban mo, humingi ka rin ng karunungan, kaalam at pangunawa para malaman mo kung papaano mo ibabahagi sa kanila.
Sapagkat ang Diyos ang magbibigay sa iyo ng karunungan, kaalam at pangunawa sa mga bagay na espiritual para maihatid mo ang mabuting balita sa kanila. Sana nakuha mo ang mensaheng ito para sa kanila. No? Mas importante ang sinasabi ng kasulatan, tulungan ninyo ang iba na maligtas sa kaparusahan. Di ba? Sinabi ko na sa inyo, ang dapat gawin, manalangin, humingi sa Diyos ng karunungan at kaalam at pangunawa, mababaghinan mo sila ng katotohanan na mayroon ka. Nang sa ganon, magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Ngayon kaibigan, idagdag ko lang po itong sulat pa rin po ni Apostol Pablo ano ho, sa 2 Corinthians 4:3. Ngunit kung may mga hindi nakakaintindi sa magandang balita na aming ipinapahayag, ito ang mga taong napapahamak. Sa 2 Korinto 4:3, ngunit kung may mga hindi nakakaintindi sa magandang balita na aming ipinapahayag, ito ay ang mga taong napapahamak. Kaya nga po, kung wala ka rin palang alam sa mga magandang balita o sa Ebanghelyo ni Kristo, ikapapahamak mo yun. Ngayon, kung gusto mong makatulong sa gawain ng Panginoon, kailangan tayo mag-aral ng Ebanghelyo ni Kristo. Nang sa ganon, magpahayag tayo ng katotohanan. Ngayon, kung hindi naiintindihan natin yung mga kasulatan, marami ho ngayong mga pastor na hindi nakakaintindi, ikapapahamak niya iyon, pati na rin mga tagasunod nila. Kasi po, kung mali yung nangangaral sa kanila, yung tagasunod, yung pinamumunuan niya, ano ho, mapapahamak din po yun. Di ba po ba? Ituloy pa natin. Ayaw nilang maniwala sa magandang balita dahil ang kanilang mga isipan ay binulag ni Satanas na naghahari sa mundong ito. Binulag niya sila para hindi nila maintindihan ang magandang balita tungkol sa kapangyarihan ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Yan po ang nakakalungkot sa mga taong binulag ni Satanas ang kanilang kaisipan. Ngayon, kapatid na Michelle, unawain mo ang kasulatan. Baka isa ka rin na mabulag ni Satanas, kaya dapat alam mo yung ebanghelyo o magandang balita na itinuturo ni Kristo. Ngayon, ituloy pa natin sa verse 5. Hindi namin ipinapangaral ang aming mga sarili kundi si Hesukristo na siyang Panginoon. Naglilingkod kami sa inyo dahil kay Jesus. Dapat ganun po ang motibo ng ating mga puso, ng ating mga sarili. Nangangaral po kayo, hindi ang inyong sarili. Eh, katulad po ninyo, ano ho, maganda yung sinabi mo ngayon. Sinasabi ni Quiboloy, siya daw yung Kristo. Ang sinasabi po dito, ano ho, yan po, hindi namin ipinapangaral ang aming sarili, kundi si Hesukristo na siyang Panginoon. Naglilingkod kami sa inyo dahil kay Jesus. Di ba't napakalinaw? Eh ngayon, ang mga membro po nito, ano ho? Sabi nga nila, siya mismo ang may sabi na kung saan yung kanyang mga staff diyan naglilingkod ay para lang kay Pastor Quiboloy. Di ba? Kaya nakakalungkot naman po ang mga taong walang alam sa kasulatan, na bulag po sila ni Satanas, naglilingkod sila sa maling Kristo. Ngayon, dapat maunawaan natin sa ang ating Apostol Pablo naglilingkod kay Hesukristo. Kaya tayo tinuturuan sa pamagitan ng sulat ni Apostol Pablo, maglingkod din tayo doon sa tunay na Kristo, yung ating Panginoong Hesukristo, hindi po si Quiboloy. Ano ho? <laughs> Ngayon, ito pa, idagdag din natin ito sa verse 6. Sapagkat ang Diyos na nagsabing magkaroon ng liwanag sa kadiliman, ang siya ring nagbigay liwanag sa aming mga isipan para maunawaan namin ang kapangyarihan ng Diyos na nahayag kay Hesukristo. Yan po ang dapat nating malaman. Ihahayag natin yung liwanag, yung katotohanan sa mga taong nadiliman. Ito pong sinasabi po ninyo, mga pinsan ninyo, mga relatives ninyo na mahal nyo sa buhay, na nakaanib sa maling relihiyon, na maling mga pastor, na nagdadala sa kapahamakan, kailangan po ninyo ang ganitong gabay ng pananampalataya. Magbasa po tayo ng kasulatan. Kaya narito po yung ating channel, ReadScriptures. Magkaroon tayo ng pangunawa sa mga kasulatan. Nang sa ganun, yun ang ating ipapahayag sa kanila. Okay na po yun? Kapatid na Michelle, sana maunawaan mo ang mga bagay na yan. Karunungan, kaalam at pangunawa sa salita ng Diyos, hilingin natin, ipanalangin natin ang ating mga sarili. Ganun din po yung mga kamag-anak natin na hindi pa nakakakilala sa tunay na Diyos, ipanalangin natin sila. Nang sa ganon, sa ating pong paglapit sa kanila, maibahagi natin yung katotohanan na si Kristo ang dapat sampalatayanan at sundin, magkakaroon din ng liwanag sa kanila at sila'y maliligtas sa kaparusahan ng Diyos. Yun ang sinasabi po. Balikan natin yung sulat po ni Judas. Tulungan ninyo ang iba na maligtas sa kaparusahan. Okay na po ba yun? So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Welcome po kayong lahat dito sa ating channel. Pagpalain po kayo.